Ayan, sa sobrang init ngayon. Yan oh, tirik na tirik yung araw. Tingnan natin yung kawali. Nilagay ko na yan na kanina, mga 10 minutes. Tingnan natin kung maluluto yung itlog. Ano? Mag-alauna ng hapon na. Ano? Tingnan natin kung mabubuo. Mga 10 minutes na yan, nilagay ko yung kawali. Siyempre mainit na yan. Oh, di pa rin mabuo. Ibig sabihin, medyo mahina pa yung araw. Oh. Pero sobrang init. Yan oh. Dito ako sa bubong namin oh. Tingnan mo. Yan yung itlog oh. Yan. Yan ang itlog na nilagay natin. Sinasabi ko na nga yung kawali nasa 10 minutes na yan dito sa bubong. Yan. Nako, wag na natin antayin. Kasi parang ako ang maluluto dito. Yung ulo ko maluluto. Ang init. Yan, pwede na yan. Pwede na makain. Perfect na. Yan. Yung puti lang na buo. Yan, oh. Dito tayo sa taas. Oh. Ibig sabihin, hindi pa gaanong mainit. Kasi hindi pa naluto yung itlog. Yung puti lang naluto. Ayan. Yan, oh, sobra. Ang ulo ko ang maluluto nito. Ayan.